Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin itong ating petsa ngayon pong February five at February six, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February five. Ayan, sa February po tayo, yan ay two. At five sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Sa mga numerong ito, ganun pa rin po ang gagawin natin. I-simplify muna natin sila. zero plus two is two. zero plus five is five. At two plus four is six. Ganyan din po dito sa bandang gitna. two plus five is seven. At five plus six is eleven. Dito rin po sa bandang baba, seven plus eleven is eighteen. Ito po yung ating unang numero, meron tayong eighteen. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin ito. two plus five plus six is thirteen. Ito po naman yung ating pangalawang numero o kapares natin. Yan, pwedeng pwede na po natin yung matayaan. Ayan, meron na po tayong kombinasyon dito. eighteen, thirteen at okay naman po ay thirteen, eighteen. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian, ito pong dalawang numero natin dito, itong thirteen at eighteen ay isusumada rin po natin yan. Pero bago yon, dahil two digits po sila, isisimplify muna natin. Ayan, dito po sa thirteen, one plus three, yan ay four. At sa eighteen naman, one plus eight is nine. Yan po ang isusumada natin, four at saka nine. At unahin po natin isumada yung four. Kunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. Pwede po din ang dito ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin po ang twenty-two. Sumada twenty-two. two plus two is four. At ayun mga idol, yan po yung sumada natin dito sa four. At isunod naman natin yung nine. Dito naman po sa nine, kunin muna natin itong eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin po ang twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa nine.
At yan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong February five. Meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan mga idol, rumble lang po natin. Pili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan natin o kursunada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. At sa atin naman pong sample, kinuha natin ng thirty-six, thirty-six, thirteen, eighteen, at thirty-one, then nine and twenty-two. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin at kung nagustuhan niyo po rin po yung mga yan, pwede, pwede rin pong matayaan. Ayan, meron tayo rito thirty-six, thirteen, eighteen, thirty-one at nine, twenty-two. Ayan mga idol, pwede, pwede na po natin makuha itong mga numero nating mga sample dito. Kung okay lang po sa inyo, pwede kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong February five, twenty twenty-four. At next naman natin, yung atin pong advance sumada para naman po ngayong February six. At ayun mga idol, dito tayo sa February, yan ay dos pa rin tayo rito. At sais sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, simplify muna natin sila. Yan, zero plus two is two, zero plus six is six, uh, two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. Ayan, two, two plus six is eight. At six plus six is twelve. Then sa bandang baba rin po, eight plus twelve is twenty. Ayan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty. At yung pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. two plus six plus six is fourteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. At pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. fourteen, twenty o kaya naman ay twenty, fourteen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, ayan, isusumada rin po natin yan. Pero bago yan, simplify muna natin dahil two digits din po sila. Ayan, sa fourteen, one plus four is five. At sa twenty, two plus zero is two. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin. five at saka two. At unahin natin ang five. Kukunin muna natin yung fourteen.
Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin po ang thirty-two. Sumada thirty-two, three plus two is five at twenty-three. Sumada twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. At dito naman po sa two, yan, kunin muna natin yung twenty. Ayan, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po ang eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At pwede rin po ang twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin pwede natin pagpilian dito sa atin pong sumada. Para po ngayong February six, meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, two, eleven, ay twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Yan, ganoon pa rin po gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo, rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At yung sample natin, kinuha naman natin dyan ng eleven at twenty-three. Then fourteen, fourteen at twenty-nine. Then two at thirty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa atin pong sumada ngayong February six. Yan, meron tayong eleven twenty-three, fourteen twenty-nine at two thirty-two. Kung okay po sa inyo yan, nagustuhan niyo po yung mga sample po natin, pwedeng pwede po natin itong matayaan. At kung hindi naman po, pwede po kayong kumuha dito sa taas, yan, pumili o ano po yung mga nagustuhan po po natin mga kombinasyon. Yan, rumble lang natin yung mga naka-encircle po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February five at February six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.